Ang kakilakilabot na sitwasyon sa iyong buhay ay nagpalabo sa iyong puso ng labis na hindi ka na nagdarasal. Parang wala kang ibang maisip maliban sa mga problema mo. Kung mas nakatutok ka sa kanila, mas dumarami sila. Naapektuhan nito ang kalidad ng iyong buhay at ang iyong pang-unawa sa Diyos. Ngayon, nais ng Diyos na ilipat mo ang iyong pagtuon palayo sa kanila. Nais niyang panindigan mo ang kanyang salita na tutulungan ka niya. Nais niyang isuko mo sila sa kanya habang pinangangasiwaan niya sila. Sinabi niya sa kanyang salita, "Mayroon bang anumang bagay na napakahirap para sa akin?" Idinagdag niya sa Isaias 43, "At gagawa ako ng bagong bagay, ngayoy sisibol. Gagawa pa nga ako ng daan sa ilang at mga ilog sa disyerto." Ngunit hindi lang iyon, sabi pa niya, "Ako ay lalaban para sa iyo, at ikaw ay tatahimik. Bumangon ka at sumikat, sapagkat ang iyong liwanag ay dumating, at ang aking kaluwalhatian ay sumikat sa iyo." Teka, hindi pa ako tapos. Sinabi rin ng Diyos, para sa iyong mga taon ng kahihiyan, magkakaroon ka ng dobleng karangalan, at sa halip na pagkalito, ikaw ay magagalak sa iyong bahagi. Kaya't sa lupaing iyon, ikaw ay magmamana ng doble, ang walang hanggang kagalakan ay magiging iyo. Hindi ko ito ginawa, makikita mo iyan sa Isaiah 61:7. Maaari akong magpatuloy at magpatuloy, napakaluwalhati ng Ama, sinadya tungkol sa iyo. Babaliwalain mo pa rin ba ang lahat ng mga pangako at katiyakang ito para tumuon sa iyong mga problema? Alam mo ba na ang pagtutuon ng pansin sa iyong bundok ng mga problema ay mahalagang pagsasabi sa Diyos na wala kang pakialam sa lahat ng gusto niyang gawin para sa iyo? Wala kang pakialam sa isang bagay at makikinabang pa rin dito, imposible. Gusto mo bang mamuhay sa katotohanan ng mga pangakong ito? Gusto mo bang pumasok ang Diyos ngayon at ayusin ang mga bagay-bagay habang nakakahanap ka ng ginhawa mula sa iyong stress at pagkabalisa? Bigyan mo pa ako ng ilang minuto ng iyong oras habang ginagabayan kita sa prosesong ito sa tulong ng Diyos. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Ang focus ay napakahalaga sa anumang gawain. Para magtagumpay ang sinuman, dapat nilang alisin ang lahat ng mga distractions. Para matamaan ng mangangaso ang kanyang biktima, buong buo siyang nakatuon sa hayop. Ang mga mag-aaral na gustong pumasa sa kanilang mga pagsusulit ay dapat tumuon sa kanilang pag-aaral upang magtagumpay. Ganoon din sa iyong personal na buhay, iyan ang kapangyarihan ng pagtutok. Ngunit pagkatapos, maaari mong maling gamitin ang bertud na ito. Kapag tumutok ka sa mga maling bagay, hindi ka magkakaroon ng tagumpay. Kung itutuon mo lamang ang iyong mga balakid at problema, sila ay patuloy na magiging mga higante sa iyong buhay.
Gayunpaman, ang mga ito ay tumigil sa pag-iral kapag ibinaling mo ang iyong tingin sa kanila. Sinasabi ng 2 Corinthians 3 oras 18 minuto, at tayong lahat, na walang lambong na mga mukha ay nagmumuni-muni sa kaluwalhatian ng Panginoon, ay nababagong anyo sa kanyang larawan na may lalong lumalagong kaluwalhatian, na nagmumula sa Panginoon na siyang Espiritu. Binibigyang diin ng talatang ito ng Biblia ang kahalagahan ng pagtuon. Si Apostol Pablo at ang iba ay nakatuon sa kung ano ang nasa harapan nila, ang kaluwalhatian ng Panginoon, ibig sabihin wala silang inisip kundi ang kaluwalhatian ng Diyos. At anong nangyari? Sila ay unti-unting nabago, naging sila ang iniisip nila. Pinuno ng kaluwalhatian ng Panginoon ang kanilang buhay. Iyan ang nangyayari kapag iniisip mo ang iyong mga problema, nagsisimula silang ubusin ka, na naimpluwensyahan ang iyong mga kilos at salita. Sa kalaunan, ang iyong mga problema ay pumupuno sa iyong buong pagkatao. Ngunit hindi iyon ang plano ng Diyos para sa iyo. Ayaw niyang mangibabaw sa iyo ang iyong mga problema. Sa halip, gusto niyang ilipat mo ang iyong focus. Nais niyang makita mo siya tulad ng ginawa ni Apostol Pablo hanggang ang iyong buong pagkatao ay mabalot ng kanyang kaluwalhatian. Hindi ko alam kung anong problema ang kinakaharap mo ngayon. Marahil ay nahihirapan ka sa isang sakit sa iyong katawan, ang iyong asawa ay hindi nagbibigay sa iyo ng kapayapaan na gusto mo, o ang iyong negosyo ay bumababa. Ano man ito, kailangan kong malaman mo na ang Diyos ay kumikilos. Kung maaari mong italikod ang iyong mukha sa kanila at tumuon sa Kanya, Siya na ang bahala sa kanilang lahat. Alam niya ang mga detalye ng iyong buhay. Alam na niya ang problemang ito bago pa man ito mangyari. Gayunpaman, tinutukoy ng iyong pinili ang iyong kinalabasan. Maaari mong patuloy na tingnan ang iyong mga kalagayan o harapin ang solusyon na ang Diyos. Nagdududa ka ba tungkol dito? Sa 2 Hari 18 at 19, isinalaysay ng Biblia ang kwento ni Haring Hezekias. Binantaan siya ng hari ng Assyria na isuko ang kanyang kaharian, sumpain ang pangalan ng Panginoon, at sinubukang durugin ang espiritu ng mga naninirahan sa Juda. Gayunpaman, hindi itinuon ni Haring Hezekias ang problema. Alam niyang hindi niya kayang harapin ang hukbo ng Assyria, kaya sa halip na sumuko, sinasabi ng Biblia sa 2 Hari 19, isa na pinunit niya ang kanyang mga damit at pumasok sa templo ng Panginoon. Karaniwan, ito ay isang banta sa digmaan, hindi ito ang oras para manalangin, ngunit alam ni Hezekias na ang kanyang tulong ay magmumula lamang sa Panginoon. Sa mga talata 14 na at 15 ng 2 Hari 19, sinabi ng Biblia na ikinalat ni Hezekias ang liham ng pagbabanta ng Assyria sa harap ng Panginoon.
Dininig ng Diyos ang kanyang mga panalangin at nagpadala ng katiyakan ng tagumpay sa pamamagitan ni Propeta Isaias. Upang kumpirmahin na ang tagumpay na ito ay hindi mula sa mga tao, sinasabi sa 2 Hari 19 oras 35 minuto negatibo 37 ng gabing iyon, ang anghel ng Panginoon ay lumabas at pinatay ang 185,000 sa kampo ng Assyria. Nang ang mga tao ay bumangon kinaumagahan, nasumpungan nila ang lahat ng mga bangkay, at ang hari ng Assyria ay nagbalik sa Nineve at nanatili doon isang araw, habang siya ay sumasamba sa templo ng kanyang Diyos na si Nisroch. Pinatay siya ng kanyang mga anak na sina Adramelech at Sharezer, at sila ay tumakas sa lupain ng Ararat at si Esarhaddon, na kanyang anak, ang humalili sa kanya bilang hari. Ang talatang ito sa Biblia ay nagpapakita na si Haring Hezekias ay tumanggap ng tulong mula sa Panginoon. Bakit nangyari ito? Nagtiwala siya sa Panginoon. Hindi siya nakatutok sa problema, nakatuon siya sa Diyos at naniwala sa kanyang mga salita. Iyan ang hinihikayat kong gawin mo ngayon. Kailangan mong tumutok sa Panginoon. Itigil ang pag-isip tungkol sa iyong mga problema. Itigil ang pagmumuni-muni sa iyong kakulangan. Sa halip, ibaling mo ang iyong tingin sa isa na mayroong lahat sa kasaganaan. Nangangahulugan ba ito na dapat mong ganap na huwag pansinin ang iyong sitwasyon? Hindi. Ang pagtutok sa Diyos ay hindi pag-aakalang wala ang iyong mga problema, ito ay tungkol sa paniniwala sa isa na makakalutas sa kanila. Naalala mo si Hannah? Ibinuhos niya ang kanyang puso sa Diyos at tumanggap ng kumpirmasyon mula kay Eli na saserdote. Pagkatapos, nagdos siya ng damit, kumain, at nagpalit ng ekspresyon ng mukha. Hindi na niya hinayaang abalahin muli siya ng kanyang baog pagkatapos magdasal. Iyan ang ugali na kailangan mong sundin. Nagdarasal ka, ngunit ipinaubaya mo ba ang lahat sa Diyos pagkatapos? Iniisip mo pa ba kung gagawin niya ito? Kung ang sagot mo sa mga tanong na ito, hindi mo pa talaga isinusuko ang lahat sa Diyos. Sinusubukan mo pa ring alamin ang mga bagay-bagay sa iyong sarili, ngunit hindi hinihiling sa iyo ng Diyos na gawin iyon. Ibibigay sa iyo ng Diyos ang iyong anak. Pagagalingin ka niya. Bibigyan ka niya ng trabaho. Iugnay ka niya sa iyong katulong sa kapalaran. Makakaranas ka ng napakalaking turnaround. Tatamasahin muli ng iyong tahanan ang kapayapaan at kagalakan ng Diyos. Ang tanging kondisyon ay ang pagtingala mo sa Kanya. Paano mo inililipat ang iyong pagtuon mula sa iyong problema at umaasa sa katiyakan ng Diyos? Paano mo ititigil ang pag-iisip tungkol sa kanila? Una, kailangan mong kilalanin ang Diyos na iyong pinaglilingkuran. Hindi ka magiging malaya sa iyong mga problema at problema hangga't hindi mo naiintindihan kung gaano kakapangyarihan ang Diyos. Naglilingkod ka sa Diyos ng buong puso, ngunit alam mo ba kung ano ang kaya niya? Kung gagawin mo, hindi ka na aabalahin pa ng iyong mga problema. Bakit?
Dahil ang Diyos ay mas malaki kaysa sa anumang nakatayo sa harap mo. Bilang kanyang anak, ang lahat ng kanyang kapangyarihan at kapangyarihan ay sayo. Gayunpaman, kung ang isang bata ay hindi alam ang kanyang mga karapatan, siya ay mamumuhay tulad ng isang alipin sa bahay ng kanyang ama. Gagawin niya ang lahat ng gawaing bahay at kakain pa rin ng pinakamasamang pagkain. Ang gayong bata ay patuloy na magdurusa hanggang sa maunawaan niya kung sino siya. Iyan ang ibig sabihin ng patuloy na tumuon sa iyong mga problema, hindi mo kilala ang iyong Diyos, at sa gayon ay hindi mo malalaman ang iyong mga karapatan. Ang Diyos na iyong pinaglilingkuran ay gumawa ng daan sa dagat na pula. Niyanig niya ang mga pundasyon ng bilangguan at binuksan ang mga tanikala sa mga binti ng kanyang mga tagapaglingkod. Binuhay niya ang mga patay at pinagaling ang mga may sakit. Binuksan niya ang mga mata ng bulag at pinalakad ang pilay. Makinig, ang kanyang kapangyarihan ay walang limitasyon. Pumunta sa salita ng Diyos at matuto ng higit pa tungkol sa kung ano ang kanyang ginawa. Ito ay magpapatibay sa iyong pagtitiwala sa Kanya, at pagkatapos ay malalaman mo ang iyong lugar bilang isang anak. Itigil ang pag-iisip tungkol sa iyong mga problema at tumingin lamang sa Kanya. Mas kaya niyang lutasin ang mga ito. Ang isa pang paraan upang maalis ang iyong pagtuon sa iyong mga problema ay sa pamamagitan ng pagsisimula ng iyong araw kasama ang Diyos. Ang mga maagang oras ng bawat araw ay nakakaimpluwensya sa natitirang bahagi ng araw. Kung sisimulan mo ang iyong araw sa pamamagitan ng pag-isip tungkol sa iyong mga problema, sila ay sasakupin ang iyong isip sa buong araw. Yan ba ang gusto mo? Kaya, sikaping unahin ang Diyos bago ang anumang bagay. Lumakad sa kanyang presensya tuwing umaga. Ang simpleng pagkilos na ito ay mapuputol ang lahat ng uri ng mga negatibong kaisipan o pattern mula sa iyong puso. Ang sabi sa Juan 15, 4-7, manatili kayo sa akin, gaya ko naman na nananatili sa inyo. Walang sanga ang makapagbubunga sa sarili, ito ay dapat manatili sa puno ng ubas. Hindi rin kayo mamumunga maliban kung manatili kayo sa akin. Ako ang puno ng ubas, ang gayong mga sanga ay pinupulot, ihahagis sa apoy, at susunugin kung kayo ay mananatili sa akin at ang aking mga salita ay mananatili sa inyo, hingin niyo ang anumang ibig ninyo at ito ay gagawin para sa inyo. Ang salitang imananatili ay lumilitaw ng 8 beses sa mga talatang ito. Kapag inulit ni Jesus ang isang salita, dapat mong bigyang pansin ito. Upang tumuon sa Diyos at sa kanyang mga pangako, dapat kang manatili kay Kristo. Si Jesus ay labis na nagbigay diin sa puntong ito sa mga talatang ito. Ang huling talata ay nagsasabi na hangga't nananatili ka kay Jesus, gagawin niya ang lahat ng iyong hilingin sa Kanya. Kaya kapag hiniling mo sa Diyos na tulungan ka sa iyong mga problema, sasagutin ka niya. Gayon din, dapat mong ipagtapat ang iyong kawalan ng pananampalataya.
Ang kawalan ng pananampalataya sa Diyos ay itutuon ang iyong mga mata sa iyong mga problema. Kung mananalangin ka ngunit walang pananampalataya, hindi magiging epektibo ang iyong mga panalangin. Kailangan mong magkaroon ng ganap na pananampalataya sa Diyos. Magtiwala sa Kanya na tuparin ang Kanyang mga salita. Isang lalaki ang lumapit sa mga alagad ni Jesus na umaasang pagagalingin nila ang kanyang anak, ngunit hindi nila magawa. Masama ang pakiramdam niya at malamang ay nagtataka kung bakit hindi nila magawa ang milagro. Kaya napagpasyahan niya na kung hindi siya mapagaling ng mga disipulo, hindi rin magagawa ng kanilang guro. Gayunpaman, lumapit pa rin siya kay Jesus. Sinabi niya kay Jesus na pagalingin ang kanyang anak kung kaya niya. Ang taong ito ay hindi naniniwala sa kapangyarihan ni Jesus. Nakita ni Jesus ang kanyang kawalan ng pananampalataya at sinabi sa kanya na lahat ay posible para sa mga naniniwala. Ang lalaki pagkatapos ay sumigaw para kay Jesus na tulungan ang kanyang kawalan ng pananampalataya. Noon ay lumipat ang kanyang mga mata mula sa kanyang problema patungo sa kakayahan ni Jesus. Ipahayag ang iyong kawalan ng pananampalataya ngayon. Sumigaw sa Diyos upang tulungan kang maniwala sa Kanya. Habang patuloy kang nagdarasal tungkol dito, mas lumilipat ang iyong tingin mula sa iyong mga hadlang patungo sa Kanyang lakas. Laging tandaan na ang pagtuon sa iyong mga problema ay nakakabawas sa iyong pananampalataya. Pagkatapos, dapat mong gawin ang lahat ng iyong makakaya upang limitahan ang mga distractions sa iyong buhay. Kung mas malayo ang pagitan mo at ng Diyos, mas nakatuon ka sa mga negatibong bagay sa buhay. Ang mga pagkagambala ay maaaring magmula sa kahit saan. Maaaring nagmula sila sa iyong mga pinakamalapit na kaibigan. Maaari mong isipin na mahal ka nila, ngunit ang katotohanan ay itinutulak ka nila palayo sa presensya ng Diyos. Ibinabahagi mo ang iyong mga problema sa kanila, ngunit sa halip na akayin ka sa Diyos, inaakay ka nila sa mga maling bagay. Iyan ay isang malaking distraction, hindi mo dapat aliwin sila sa iyong buhay. Sasabihin lamang nila ang mga salita ng tao, hindi ng Diyos. Hindi gusto ng Diyos ang anumang tagapamagitan sa pagitan mo at niya. Gayon din, ang pagtupad sa iyong mga pagnanasa ay maaaring makagambala sa iyong pagtutuon sa Diyos. Masyado kang abala sa paghahanap ng paraan, ngunit iniwan mo ang isa na siyang daan. Mapupunta ka sa frustration at pain. Tanggalin ang desperadong paghahangad na iyon para sa mga solusyon, ito ay isang pagkagambala sa gawain ng Diyos sa iyong buhay. Tiniyak ng Diyos sa iyo ang magandang kinabukasan. Sinasabi ng kanyang salita na mayroon siyang magandang plano, hindi masama. Ang planong ito ay magdadala sa iyo sa kung saan siya ay nag-orden para sa iyong buhay. Kaya umuwi ka at umasa sa salita ng Diyos, ito ay isang katiyakan. Gayon din, dapat mong ilayo ang iyong sarili sa kung ano ang iniisip ng iba tungkol sa iyo. Makikita mo lang ang iyong mga kapintasan kapag palagi mong sinusuri ang iyong sarili batay sa mga opinyon ng iba. Lagi nilang ituturo kung ano ang mali sa iyo at patuloy mong isipin ito.
Hindi mo ito kailangan sa iyong buhay, ang sinasabi nila ay hindi iniisip ng Diyos tungkol sa iyo. Iligtas ang iyong sarili mula sa mga salita ng iba. Tumutok sa Diyos. Siya ang iyong matalik na kaibigan, at ang kanyang mga salita ay dapat na mahalaga kaysa sa mga salita ng iba. Maaaring wala kang anak ngayon, ngunit tinitiyak ng kanyang salita na ikaw ay magiging mabunga. Panghawakan ang katiyakang ito, hindi ang iyong kasalukuyang kalagayan. Anuman ang iyong pinagdadaanan ngayon, mayroong isang salita para sa iyo mula sa Diyos sa mga banal na kasulatan. Bigyang pansin ang Biblia. Ang iyong isip ay hindi maaaring walang laman, dapat sakupin ito ng isang bagay. Maaari mong panatilihin ang iyong mga problema doon o hayaang dumaloy ang salita ng Diyos. Kung talagang gusto mong tumuon sa Diyos, dapat handa kang ubusin ang higit pa sa kanyang salita. Hindi sapat na magbasa ng Biblia, kailangan mo itong pagnilayan at hayaan itong dumikit sa iyong puso. Kapag ang mga iniisip ng iyong mga problema ay pumasok, wala na silang matutuluyan dahil ang salita ng Diyos ay naroroon, naninirahan sa iyo. Alam mo ba na ang kasalanan ay makapipigil sa iyo sa pagtutok sa Diyos? Kung pipiliin mong mamuhay sa kasalanan, hindi mo matatamasa ang kapayapaan, at ang kawalan ng kapayapaan ay isang malaking problema sa sarili nitong. Kaya, habang nag-aral ka pa, hayaang linisin ka ng kanyang salita. Lumayo sa kasalanan. Upang mapanatili din ang iyong pagtuon sa Diyos, dapat mong sikaping paglingkuran siya sa espiritu at katotohanan. Hindi ka maaaring maglingkod sa Diyos nang walang pag-isip at hindi mag-isip tungkol sa iba pang mga isyu. Paglingkuran ang Diyos mula sa kaibuturan ng iyong puso, paglingkuran siya ng buong katauhan. Lahat ng tungkol sa iyo ay dapat tungkol sa Kanya. Huwag gawin ito ng may dalawang isip, ang ganyan ay hindi makakatanggap ng anuman mula sa Diyos. Ang paglilingkod sa Kanya sa Espiritu ay nangangailangan din ng pasasalamat. Isang tao lamang na ibinigay ang lahat sa Diyos ang tunay na makapagpupuri sa Kanya. Sa tuwing nababalot ng iyong mga kalagayan ang iyong isip, simulan ang pagsamba sa Diyos. Palayain ang lahat sa Kanya at hayaan siya sa Kanyang paraan sa iyong buhay. Panghuli, manatili sa lugar ng panalangin. Ang panalangin ay isang susi sa iyong pagbabago. Sinasabi sa Lucas 9 oras 29 minuto, habang siya ay nananalangin, nagbago ang anyo ng kanyang mukha, at ang kanyang mga damit ay naging maliwanag na parang kidlat. Binago ng lugar ng panalangin ang mukha ni Kristo. Kaya, may kapangyarihan ang panalangin na baguhin ka. May kapangyarihan itong i-redirect ang iyong pagtuon sa Kanya. Sa halip na ibahagi ang iyong mga alalahanin sa mga lalaki, ibahagi ito sa Diyos. Iyan ang gagawin mo ngayon. Ipanalangin ang panalangin ito kasama ko. Ama sa langit, pinagpapala ko ang iyong pangalan para sa araw na ito. Salamat sa hininga ng buhay. Salamat sa katiyakan sa iyong mga salita. Salamat dahil hindi mo ako iniwan sa sarili ko. Sambahin nawa ang iyong pangalan, O Panginoon.
Sinasamba kita para sa pagredirect ng aking layunin. Nakatuon ako sa mga maling bagay, ngunit ngayon ay naniniwala ako na ang iyong salita ay magdadala sa akin sa iyong kalooban, at alam kong ibabalik mo ang mga taon ng pagharap sa mga maling bagay. Ang dami kong hamon, pero simula ngayon, hindi ko na iisipin dahil sa iyo lang ako titingin. Ama, kinikilala ko na hindi ako nagtiwala sa iyo. Ako ay nagkasala ng pagpupursige sa aking mga ambisyon, inilipat nila ang atensyon ko sa iyo. Narinig ko ang iyong salita ngayon. Sa makatuwid, tinatalikuran ko ang aking mga hangarin. Inilalagay ko sila sa iyong paanan at iniayon ang aking kalooban sa iyo. Pinipili kong magtiwala sa iyo kahit hindi ko maintindihan. Natitiyak kong alam mo kung ano ang pinakamabuti para sa akin, kaya kunin ang gulong habang nananatili ako sa iyong tabi. Patawad sa lahat ng aking mga nakaraang pagkakamali at pagkakamali. Pakinggan mo ang aking mga daing habang ako ay nananalangin. Baguhin muli ang aking buhay habang nakatuon ang aking mga mata sa iyo. Maraming bagay ang tumatawag sa aking atensyon, gayunpaman, pinili kong manatili sa iyo. Tulungan mo akong isipin ang mga bagay sa itaas. Ako ay nakikibaka sa aking mga pasakit, ako ay may sakit at pagod. Kailangan ko ng milagro. Gayunpaman, wala sa mga ito ang pumapaibabaw sa aking pagnanais para sa iyo. Kapag tumingin ako sa iyo, sasagutin mo ang lahat ng aking mga panalangin. Tulungan mo akong makita ka higit sa kanilang lahat. Hindi ko dapat unahin ang iyong presensya kaysa sa aking mga problema. Pinipili kong ilagay ang lahat ng aking tiwala sa iyo. Mangyaring huwag mo akong ilagay sa kahihiyan, Panginoon. Habang nakatingin ako sa iyo, magkaroon ng malaking pagbabago sa akin. Ninanais ko ang iyong kaluwalhatian. Baguhin mo ang aking mukha, Panginoon. Baguhin ang aking imahe sa sarili. Tulungan mo akong makita ang aking sarili gaya ng pagtingin mo sa akin. Ano man ang maaaring mangyari, pinili kong manatiling positibo. Palakasin ang aking bagong pasya. Tulungan mo akong panatilihing nakatuon ang aking isip sa iyo sa lahat ng mga araw ng aking buhay. Hindi na ako nabubuhay batay sa opinyon ng mga tao, kundi sa iyong mga salita tungkol sa akin. Sa makatuwid, lumikha ng isang pagkagutom sa akin para sa higit pa sa iyong salita. Panatilihin mo ako sa iyong presensya. Walang ibang dapat na mahalaga sa akin maliban sa iyong salita. Panginoon, tulungan mo akong harapin ang mga distractions. Ang aking mga hangarin ay hindi dapat makagambala sa akin mula sa iyong presensya. Hindi ko dapat kalimutan ang aking mga layunin para sa hinaharap. Harapin ang anumang mga paghihirap at mga hadlang na maaaring lumitaw sa aking paglalakbay. Ihiwalay mo ako sa anumang bagay na magpapawala sa iyo muli. Panginoon, isinusuko ko ang lahat. Kunin ang aking isip, kaluluwa at espiritu.
Mula sa araw na ito, ikaw ay nananatiling hangad ng aking puso. Pupurihin ko ang iyong pangalan magpakailanman. Salamat sa pagsagot sa aking mga panalangin. Salamat sa pagpapadala ng iyong salita. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung naapektuhan ka ng video na ito sa anumang paraan, huwag mag-atubiling pindutin ang like button. Tandaang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga mensaheng nagbabago sa buhay. Pagpalain ka ng Diyos. See you sa susunod na video.